Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ng pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao,
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, ug maayong adlaw Mindanao. Umapila ang mga na-displace na mga mamamayan sa Barangay Tunggol, bayan ng Datu Montawal, Maguindanao del Sur na mabigyan sila ng trapal. Ito ay dahil sa nasa tabing kalsada lamang ang mga ito humempel at walang masisilungan. Nagtitiis pa ng sobrang lamig dahil sa walang puknat na pagbuhos ng ulan. Ang mga bata ay nakaranas na ng gutom at sila ay namamalimos sa dumaraang sasakyang pribado na naghatid ng kanilang mga gamit papunta sa ligtas na mga lugar. Ang naturang mga bata, ayon sa ulat ng isang himpilan ng radyo sa Cotabato City, ay kabilang sa mga nanawagang mga magulang na bigyan sila ng trapal. Ang Barangay Tunggol, bayan ng Datu Montawal, Maguindanao del Sur ay isang national highway. Ayon pa rin sa ulat na may kahirapang makaarumpi ang mga sasakyan dahil sa madulas at maputik na daan, kaya kailangan ang mga ito o ang mga sasakyang itulak pa katumbas ng halagang 50 hanggang 100 piso. At ang masaklap dito naman ay may pera ka nga, wala namang tindahan. Samantala, isang rescue team ang pinadala na ng READI, Rapid Emergency Assistance to Disaster Incidents, Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao sa bagong tatag na bayan ng Special Geographic Area, ang bayan ng Ligawasan, upang sumaklolo sa mga residenteng naipit sa tubig baha. Iniulat na lumubog sa tubig ang mga kabahayan kabilang ang eskwelahan ng Baliti Elementary School. Mga rubber boats ang dala ng rescue team patungo sa Ligawasan. Huminto naman sa kabilang dako ang retrieval operation sa Maguindanao del Norte matapos ma-recover ang apat na mga bangkay ng mga bata na iniulat na sila'y natangay ng baha sa bayan ng Matanog. Ayon sa MDRRMO Or ayon sa Maguindanao del Norte PDRRMO head na si Nusrala Imam. Ang mga pinaghahanap na mga biktima ay sina Naslea Osmeña, 4 na taong gulang, magkakapatid na Nurhini at ang kanyang kapatid na si Nurhaini, 3 taon at 11 taon ayon sa kanilang pagkakasunod, at ang ikaapat naman ay si Rasul, 7 taong gulang. Willie Ramos, sa roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.